Hi guys, ayan. Nandito tayo sa mall. Where you go? Go! <laughs> I tell you I'm coming. Hingal ako kasi tumakbo ako. And bibili nga kami ng chair tsaka extension. Kasi uh, nasira yung mga chair namin ng pang manicure and pedicure. So bibili kami ng chair. Das?
Look what you want, yellow.
Magsi-check ako ng chair para sa pang manicure pedicure namin. Dahil kailangan namin kasi sa Sabado is ano namin, uh, magdamagan kami na naka-duty hanggang Sunday. Oh, oh my God. Oh, ito nga. Is this a plastic? Yeah, this is exact. Yeah, this one nice. I thought this one big. Only one? You buy only one? Better buy two. For me and Candy because, you know, someone eating, they use same chair also.
Later I uh,
Same like this.
boss.
Better. Also for the extension.
I buy extension.
Because extension for my for my place no near for Adawiya.
One one. Bring uh, another piece.
Still have same like this?
Uh, I think there's a lot of piece now. Only one? Yeah. خلاص take this one after we come back check because they don't have now only one.
Do you pay this?
Come here, extension.
Extension na. Because, you know, it is coming. Then after what I what I used there uh, near Adawiya, if I have keratin. Not too much expensive, no? You know, better you you buy half for uh what is this?
This one, he have one now.
Same like this. I too much money.
Look this one. Four wire after I give you this.
Yeah.
twenty-nine.
Yeah.
This one?
Yeah.
Uh, what you want also?
Huh?
What you want also? You want something else?
Only that. I don't know for you. Ayan, bili na kami ng chair. Kasama ko. Yun ang kasama ko. Bumili kami ng chair and extension. What?
Ayan. Wait muna namin yung ano, yung price ng chair. Kasi walang price yung chair, kaya hintayin muna namin. Tinatanong niya pa yung price ng chair. And eto, how much to? Ewan ko kung magkano to extension. Ayan, dito mga appliances dito sa part na to. Sa floor na to, I mean. Ayan yung storage nila. And dito yung mga washing machine. Mga ganyan. Tapos yung mga aircon nandito. Sana all may aircon. Ayan. May aircon. And dito yung mga... Ganda dito, oh. Lagayan ng ulam. Ang tagal. Kailangan ko siyang hintayin kasi ano, siya magbabayad, diba? Siya yung isa sa mga ano namin, staff na ayaw mawala ng uh, posisyon sa ano namin, sa salon namin. So update ko kayo guys pag uh, parating na siya dito. Ayan, nakabili na kami ng two chair. One for me, one for this one guy. And one extension. Nakabili na kami. So, pabalik na kami ng salon. Kasi guys, kailangan namin to. Kailangan namin to kasi nga sa Saturday, bardagulan na naman kami sa, sa work dahil nga, uh, tawag niyan, hanggang magdamag na naman kami. So, Saturday to Sunday, Saturday morning ang pasok namin and then sa Sunday ng morning din ang uwi namin. So, ayun, bali almost uh, sixteen to eighteen hours ang pasok namin. Kaya mag-aano kami, uh, tawag niyan, uh, kailangan namin ng mga extra chair. Kasi yung mga chair namin sa manicure pedicure namin is nasira na, na ano na, na, na ano yung tawag niyan, yung na ano na kami, na, na lumubog na. Tawag, tama ba yung lumubog na? So ayun, kailangan namin talaga ng extra chair kasi ang bababa ng mga chair na nandoon sa, sa aming salon. And nandito na kami sa counter, magbabayad na kami. Ayun, nasa counter na kami. Hi!
Napaka-busy namin. Alam niyo ba anong oras na kami kumain? seven P M na kami kumain today. Dahil nga ang dami, sunod-sunod yung customer namin. Nakita niyo naman siguro sa live ko kanina, ang dami namin customer. And ngayon, hindi ko alam kung anong oras kami makakauwi. Basta alam ko ngayon is busy kami hanggang sa Saturday na ng madaling araw yun, papuntang Sunday. Ganon, so, ayun. Ah, wala kaming pahinga yan, walang tulugan. So, update ko kayo guys pag, ano, pag, hoy, okay na this ha? Okay na ha? Ah, tawag niyan. Ah, wala kaming pahinga niyan, wala kaming tulugan niyan. I think hanggang Sunday. And sa Sunday, dire-diretso pa yung ano namin yan. Dire-diretso pa yung bardagulan namin yan. Teka lang. Sa Sunday hanggang Sunday morning, ang pasok, ay eto, ang pasok namin is Saturday morning, alas nuwebe ng umaga. And dire-diretso na yan, hindi na kami magsasara ng hanggang Sunday morning din. Depende na lang kung kaya pa ng katawan namin. Basta hanggang Sunday ng morning talaga ang schedule namin. Dahil Eid, ano yan, Eid, ano, parang, kumbaga sa Pinas, parang New Year, pasalubong. Pasalubong Christmas, ganyan pasalubong. Pero dito sa kanila, tinatawag kasi nila is Eid. Kasi nga Muslim country sila, eh, hindi ko naman alam kung ano talaga yung exactly tawag dyan para sa kanila. Basta yun na yung ano namin. Ah, hanggang Sunday morning kami. Kasi last two months, two months ago, ah, going three months na actually. Ah, ganun din, nag-ano rin kami, nag, ah, nag, gani-, ganyan din ang sitwasyon namin. Ah, two days din kaming pumasok na walang sara, close, and kinabukasan yung, ah, sarado namin hanggang alas otso ng umaga. Kasi nga, umuwi na kami nung time na yun dahil hindi na namin kinaya, hindi na namin kaya sa katawan. So, ah, umuwi kami ng mga alas otso nun. Then, ah, naligo kami ng dagat nun kasi, yun nga, puyat ka, hindi ka naman makatulog ng, ah, ah, ng agad-agad. Siyempre, kailangan mo kumain, kailangan mo mag, ah, kum-, ah, magkape, magkape na magkape. And ayun, hindi nakatulog. Kaya, napagdesisyon na namin mga magbabarkada, mag, ano kami, mag, maligo ng dagat. And ayun, naligo kami ng dagat, nag-inuman, and ayun, bardagulan ang labanan. So, update ko kayo guys pag nandun ako sa loob ng salon.
Ayan, tapos na tayo. Tapos na yung uh, working time natin. Pauwi na ako. Hanggang alas diyes lang sana ako. Every night. Alag, uh, alas diyes lang sana talaga ako every night. Kaso lang, may humabol pang customer ko. And kailangan kong tapusin kasi nga, lagi rin naman tayong late. Nakikita naman nila na lagi tayong late. So, may humabol na customer na pwede nating gawin. Kasi pag hindi ko ginawa yon, maano ko, masisita ako kung bakit ako laging late. Lagi naman akong late, so dapat late din ako umuwi. So okay lang kasi at least pag late tayo, wala silang masyadong sinasabi, wala silang maraming sinasabi. Kaya okay lang na gawin natin. Total, uh, wala namang problema sa gabi dahil ayun lang naman, nasa bahay lang rin naman ako kung hindi masyadong busy or kung hindi masyadong walang gala, bahay lang naman tayo, kaya okay lang. At least yung customer na last na ginawa ko, nagbibigay lang, nagbibigay rin naman ng tips yun, kaya okay lang na malate tayo ng uh, malate tayo ng uwi. So ayan, nandito na ako sa ano, sa labas. Uh, actually da, bitbit ko rin yung mga gamit ko, yan bag. And naghihintay na lang tayo sa bus na dumating. Sana may bus na dumating na maaga kasi mag-alas onse na. Mag-alas onse na and ang dami nang nakaabang doon, oh. Ang dami nang nakaabang doon ng bus. Alam nyo dati maganda dito yung ano na to. Ngayon nagpuno na ng ano ng mga buhangin. Yan, dito muna tayo habang naghihintay tayo ng bus. Ay, ang dami ng tao doon, no? Ang dami na nila doon. Hindi makita. Ayan, dyan. Ang dami na nila dyan. Basta madami na sila nakaabang dyan. Hindi lang makita kasi gawa ng mga pasalubong ang lights ng mga sasakyan. Ang init nako, Diyos ko, kung alam nyo lang, may bardagulan ngayon kasi Thursday. Kasi pag Thursday night, ang mga kasama ko, mga friend ko, nakikipagbardagulan ng inuman. Eh, sabi ko, hindi muna ako pupunta kasi magpapahinga muna ako. Dahil nga malapit na naman yung twenty-four hours duty namin. So, sa Sabado yan hanggang Linggo. Sabi ko, bukas na ako magiinom na mag-isa. Ah, Magsosolo ako mag-inom dahil nga para ma-relax ko yung katawan ko at makatulog ako ng maaga bukas dahil pagdating ko sa bahay, uh, kakain na ako saglit tapos iinom agad ng uh, inom. Hanggang dalawang Red Horse lang naman na can yung kaya kong inumin. Nalalasing na ako nun. And maganda rin yung tulog ko nun at least. Uh, pagpasok ko sa Sabado is maganda yung uh, magiging kalakasan ng katawan ko. And so sa linggo, sa linggo is may beach party kami ng mga barkada. So sana uh, maging maayos yung pangangatawan namin sa Sabado kasi nga magdamagan kaming may, may trabaho, may shooting, ganon. <laughs> Nabubulol eh. Pasensya na po, minsan nabubulol talaga tayo dahil nga ang karap natin camera. Alam niyo sa totoo lang, ang saya-saya ko ngayon, grabe ang saya ko ngayon kasi kahit hindi ko man naaayos pa yung Facebook ko, kahit hindi ko pa naayos yung Facebook ko, at least yung Facebook ko is monetized na siya. Monetized na po ang ating Facebook, kaya salamat Lord, thank you Lord na dinigin ay sa tagal-tagal na almost two years akong nagbablog. Uh, napansin na rin tayo ni Lolo Met. Siguro nakaabot na tayo sa mga ano niya, sa mga sa mga criteria for judging niya. Ayan, nakaabot na tayo kaya napansin tayo ni Lolo Mets. Hindi pa naman siya full monetize. Kumbaga parang parang sa sa Facebook ko na ano na siya, na monetize na siya, kaso lang uh, hindi pa siya naaayos kasi nga kailangan pang i-register yung mga, kailangan ko pang i-set up lahat, hindi ko pa alam kung paano. And may meron naman ako mga friends dito na mga vloggers. Siguro soon magpapatulong tayo para ma-update natin ang ating Facebook. And makapagsahod na tayo at makapagbigay na tayo ng mga unti-unti na nanghihingi sa atin ng konting tulong. Kaya yan, basta tuloy-tuloy lang yung support niyo guys. Promise ko sa inyo yan, mag-ano tayo, mag magiging charity vlogger tayo soon. Pag uh, pag tuloy-tuloy yung support ninyo, at least lang pag uh, nanonood kayo ng mga videos ko, wag na wag nyong i-skip yung mga advertise kasi isa po yan sa magpapabuhay sa ating lahat. Mabubuhay ako, mabubuhay din yung mga viewers ko kasi pag na ano tayo, pag medyo nakatanggap na tayo ng sahod, ayan, promise ko sa inyo, iaano talaga natin yan yung ipag Ipupursige natin yung charity. Charity na gagawin nating vlog. Ayan, basta basta tuloy-tuloy lang tayo guys. Huwag kayong uh, huwag kayong mapagod ma mag-support sa akin. Huwag kayong mapagod na uh, manood ng mga videos ko kahit paulit-ulit, kahit walang katuturan, kahit walang mga content. Basta support lang kayo sa akin. And thank you, maraming maraming salamat. Thank you so much sa inyong lahat mga kababe. Ganyan, ganon. So, medyo mahaba na po yung ating vlog. Medyo mahaba na ating ating video na ginawa. So, dito na lang po magtatapos ng aking vlog. And see you on my next vlog guys. But please, please, please don't forget to like, comment, and share sa lahat ng mga videos na ina-upload natin. And please, don't forget to click the bell button para updated kayong lahat sa mga ina-upload nating videos. And see you on my next vlog. Bye-bye. I love you all. Bye.